Naiinis. Kahapon tumawag po kami dyan eh. Oh, si nanay, oh. Nanay. Eh, si lolo at lola, oh. Dede, pa dededehin ko. Dede ka, dede, dede. Baby, oh. Baby, oh. Ayun, nagugutom pala ang baby. Oh. Big boy na siya. Pa? Opo. Nagkalaman-laman. <laughs> Nanay. Nako, lagi kayong mag-inom ng tubig. Tatay, bawal naman.